Okay guys, ito yung Honda C R V na dati namin binaklas. Ngayon ay bubuuhin na namin sa loob. Ayan. Ayan. Yung dati naming nilinis, yung aircon yan doon, doon sa loob. Binaklas namin lahat. Ngayon ibabalik na namin yung mga accessories, mga upuan. Kaya ayan. Samahan nyo kami guys magkabit-kabit ng mga ano, mga accessories. Ayan guys, ito yung Honda C R V ng boss namin. Okay, so tara. Samahan nyo kami guys. Kami ay magkakabit ng mga accessories dito sa loob. Dahil nilinisan yung aircon nito dahil may tumagas na ano eh, chemical. So tara, let's go! Guys, magbabacuum na kami. Ayan guys, itong vacuum. Nilinisin muna bago ikabit yung mga accessories. Alright. Hindi na linisin eh. Ito na guys, nakabit na namin yung iba. Ayan, pero mayroon pa kaming kakabit yung dito. Console box, ayan. Console box, dito yan. Ayan o. Tapos dito, yung ano niya, panggitna, ayun mga yun o. Ayan.
Ayan guys. Napaka nitong pagkabit ng mga accessories. Napakabusisi, maraming ano, kailangan iwasan dahil yung mga lock niya, mga ganito, mga plastic, napuputol pagka napipirsa. Ayan guys.